mga kapatid, inaninyahan ko kayo na magsubaybay, magsubscribe sa channel ni Brad Kinit Gustamante. Dami kayong matutunan tungkol sa ating pananampalataya, Fidesz Quarrens Indirectum, Faith Seeking Understanding. Magsubscribe kayo at suportahan natin ang channel ni Brad Kinit Gustamante. Padlaw mga kaiksunan ko diyan ni Cristo, ayaw ka mo kalimot sa pag-push o pag-click, subscribe sa Facebook page o sa YouTube channel ni Brother Kenneth Bustamante o sa Kakatolik Bay Defender National Board of Governors haligyo sa karana sa Tanang Kamatuuran iyang pagkatipinsahan YouTube channel Kenneth Bustamante ay kalimot dili lang sa YouTube channel Prodeo at Iglesia in the Gospel of Mark, chapter 2, verse 7, is stating that God alone can forgive sins, were well spoken by the adversary of Jesus at the moment when they saw that Jesus was forgiven sins. Nang kunta ni Jesus ba? Ngutay isulat. Nga, nagpasailo si Jesus ubang asa. Unya, mo lagi na, murabag, ba? a ah, sila sa pagtuon sa balaod, pero doon ay balaod, ngawa nila na sabti yung Gikan sa Dios, O ka pag ng pag-autoridad, authority nga gihatag sa Dios, Mao ang pagpasayod sa gihatag lagi na sa mga tinugyanan sa mga tao nga in line sa mga apostoles. Mana nga, di klaro, nga, since this Pharisees did not believe that Jesus is God, who says, but now, you shall know that man of man has authority on earth to forgive sins. Manang imong i, padayon dito sa Diyos, wala nung kayo, ningon si kita ninyo, ang anak sa tao, doon sa pagpasaylo o mga sa dinis kalibutan. O kini mga authority, iyan ang pasa ng ato siya mga ministro. O mga ministro, maang ang atong mga kaparian. And to this, to Jesus, who is the Son of God, gives the power to forgive sins to His authorized ministers. O karang mong mga ministro mga galing wala walain ang ministro sa e Iglesia Apostolika Katolika Romana. Diba? Hmm. So, nindot o klaro ang yun nato pag uh, tuon ang balang kasulatan kay kung dili ta magtuon sa balang kasulatan hayan nga katong tinood Ha? Gantong tinood nga may itagaan o otoridad sa atong ginoo, masay pa na hinoon. Nga dili tinood. Masa, magtininood ta mga kareksyon. Magtininood ta sa atong pagkakresyano sa so kat, katoliko. Kaya aron nga, ato ang pagtuong dili ma himong matamas-tamasan. Kaya kung may matamas-tamasan kini, tawag ka na siya o secret Okay, di ba? hindi hmm. ta so mana ang pagsupak tinstos pagsupak ngayon ang gamiton Ngano ng ano nangasman siya pagpasiyala sa Dios walay tao nga makapasayud sila kundi li ang Dios lamang o dakan kay mga kikilah na to nga mga inyong porda nga ng batid sa Biblia pero, wa, may sakto pagsabot. Nga na po sa Salmo 32, 5, magamitong yapon ni nila, Unyag isugid ko kanimo ang ako mga sala, wala ko ililong ang mga bugat kong dautan. Gisukit ko kini sa kino, o gipasailo niya ang tanan kong mga sala. No. Pag-usaka katuliko, sugiran ano eh? ka amen ah, isugid. sa pare sa o sa ginoo ah siyempre sa nabasa ginoo giyot di ba hmm kay ginoo man nga na ato sa pare mga opisal nga nabasa sa madungog ni mo. sa salmo 32 65, sa ginoo man dito na mo aksyon o katulilik ang huna-huna so, sa usaka katulik. Mala ako dili niya ma, ma justify dili niya ma puhian og dili niya ma panalipdan ang iyang pagtuo tungod sa usaka pong sa usaka so, tao. Hayan, nakinig ang katulik sa pundok mutulilik. Hmm. Muna na mapinangga nga kung natong na po ng ilang pagsupak walay supak sa nasulat sa Marcos 2.7 kaya ang Diyos mo nagpahayag niya na nga walay tao ang nagpasahilog sila ha? kaya ang Diyos mo nagpahayag niya na nga walay tao ang nakapasahilog sila Apandili ka na sumpake sa pagkumpisal sa pare tungod kay ang Dios gihapon may naghatag sa gahom sa mga pare sa pagpasaylo o sala. Ha? Suma so, na mga kaligsoon nga dili pwede nga pasagdaan ato ato atong pagtuo. Dili pwede nga itong tulog-tulogan tungkol atong pagtuo karon, pagtuo si Ban na sikin o mayo. Muna ako sila na ninood kita usap ng kamot o labaw pang maninood tulad niya ka ang gahong sa pagkatinood galayson soon osbon ko nga naghatag sa pare og otoridad sa pagpasaylo o mga sa mao si Kristo Sumala pa sa Tito Si Kristo mao ang dakong Dios. So therefore, ang Dios may naghatag ng otoridad sa si kaparian aron mo pasaylo og sa. Hmm? Ang simbahan may son. Mora na sa dispenser. ang Dios. Gadun kun do na seven sacraments. Ron nga maka maka hatag og makapabuhagay siya ang grasya mga kasantos. Di man iba ya? Nga naapoy kitawag na toog deadly, seven deadly capital sin. Nga si tao. Bina, labi na ka ng pride, numero uno na, hato o magkakumpisal ng pare nga tao rin po na magkasao ato po na. Nga nang atumayo ko mga umpisal. Nga, nga na, may Diyos. Nga mupasaylo sa itong mga sa. Sumaha Salmo 32, ah, uh, 5. Ngunit na magigawa ng tao, nimta niya, nga naaari ay mabasa sa Biblia, nga sa Juan 20, 22, 23, gihuyupan yun ni Jesus, ang iyong mga apostoles, huwag ingnan yun, balikon ako, kung kinsang salat ninyo pasailoon, kinay mong pasailo. Kung dili, kung kinsang salat dili ninyo pasailoon, dili usab kini mapasailo. So katong di mo dangong paspare, kay nasalimbungan sa iyang pagtuo nga pare, makasasam po na. Pero naay ay naasa pare, nga wa sa dili pare. Ano sa na? ng ordain sa pagkapare. Mo na wala sa mga laiko. Ha? Mo nga. Pasalamat sa si Diyos di ana. Kay dili ang kaugalingon sa pare o nagbuot-buot ana nga mga awtoridad kun dili ang Dios mo nagbuot ni ana nga ihatag ngadto sa mga ministro. Hmm? Wala nga Bakayong ta Bakayong ta May isoon may nga sa maning, yung know, ba yun ni Otgahuma At ato na tayo ni San Pablo eh? At to tayo ni San Pablo na to ang Dos Corinto Dos Jays Ang siguro na sa yan Wala ang kasunatan Oras na may gala Ah uh, City Minuto sa nang una pa muhagtok ang ala, ala una hmm? sa di pata magbuwag-buwag ani sa tanan San Pablo kuno sa poy kasi natian San Pablo hmm. ah, siya na to sa sa 2 Corinto dos, jis. Kaya pala ito makita na ni. Ito na gining, ito na gining, ito na gining pangitaon. Kaya, aron nga, masaya na ito, ang tinuot. Dos ko rin ito, dos, jis. Saya tu mau baca ni sebelah angkasa selatan, <hesitation> hmm. pono kuring dos jees, oke, atau lagi nih ayo masak yang dili memung, <hesitation> oke, okay. ah oh, sorry, epol day ya, Basta itong mga bakwa dito nga, gitagaan si San Pablo o usa ka gaom nga Ministers of Reconciliation. Ah uh, gitagaan si gaom aron makapasay loog sa. O niya, uh, sa sulat sa Onop at Ipiso 1, versikulo 19-20, sa sulat San Pablo sa mga Kristiyano sa Episo, gipayag niya nga ang mga katawan sa Dios dunay gahom. Mm. Dunay gahom, pero kanang gahom mao ang gahom sa pagpaselo. Nakala sa Mateo 9.6. Ang, giing, ang giingon nga Gahum mao ang gahom sa pagpaselo. Gahum pagpaselo o sala. Unya <coughs> kining gahom sa pagpasaylo mga sala mga pinangga kong isoon altong klarohon na sa na ada sa 2 Corinto 5:18 matud pa ni San Pablo na siya Gibat sa Dios kining kini og usab siya ang pag, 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 pag sa pagpasikulik ganato ng to, nga to, paingon kang Kristo, pinagi kang Kristo. O giatagan kita niya sa bulatong, sa pagpasiguli, sa uban, ngadto to ka niya. So, klaro kayo nga, doon ay ministro nga gitagaan o gahong sa pagpasiguli o gi-exercise ka na ni San Pablo. Muna siya ang atong mabasa. Diya sa 2 Corinto 5 5.18. Iba na itong nga si San Pablo sa Kapare, Roma 15.16, si o ang mga apostoli sa Pari na sa 1 Pedro 2.9, bosa kinigihi sa itong mga kaparean, mawag sa pag- Paigayon nining Sacrament of Confession aron nga kini mapaymuslan alang kanato mga nagtuo sa Dios. Ano man kay sa sira 38 Yes ang mabasa na to dre excuse me ikumpisal ang tanan nimo mga salak Sirat 59, 59, nakibastog ako, alang sa kaalam, o gingpit niya sa akong pagliyok, sa akong pagampo, masulubon kong gikumpisal ang akong kakulang sa kaalam. So, mga pinangga kong ang tinood nga muhatag o dakong importansya pagkabot sa kitawag na itong lugar ng kitawag na itong love without pain ok na, mao ang heaven may isoon so oras na to alas 12.59 mga kapatid inaninyahan ko kayo na magsubaybay magsubscribe sa channel ni Brad Kini Bustamante. Dami kayong matutunan tungkol sa ating pananampalataya. Feed this quarrens in delictong faith seeking understanding. Mag Subscribe kayo at suportahan natin ang channel ni Brad Kini Bustamante. Padlaw na kaiksunan ko diyan ni Kristo. Ayaw ka kalimot sa pag-post o pag-click, subscribe sa Facebook page o sa YouTube channel ni Brother Kenneth Bustamante. O sa kakato ni Defender, National Board of Governors, haligi o sa karanan sa Tanang Kamatuuran, iyan pagkatibinsahan, YouTube channel, Kenneth Bustamante. Ay kalimot, yan lang sa YouTube channel.